Umaga sa inyong lahat. Ako nga po pala si Dave R. Allicer. Naririto sa inyong harapan upang mag-ulat tungkol sa pamamaraan o metodo ng pananaliksik. Ano ang pananaliksik? Ang pananaliksik ay sistematikong paraan ng paghahanap ng katotohanan o bagong kaalaman. Sa komunikasyon, layunin nitong maunawaan kung paano nagaganap ang pakikipag-ugnayan ng tao sa iba't ibang sitwasyon. Isinasagawa upang mapabuti ang paraan ng pagpapahayag at paggamit ng wika. Ang pananaliksik raw ay isang pamaraan ng pagpa- pag, paghahanap ng bagong kaalaman upang mas maunawaan ang komunikasyon. Pamamaraan o metodo ng pananaliksik. Ang pamamaraan o metodo ng pananaliksik ay tumutukoy sa mga hakbang, estratehiya o teknik na ginagamit upang makamit ang layunin ng pag-aaral. Ito ay gulugod ng pananaliksik, nagbibigay ng direksyon sa buong proseso. Ito ang, ito ang mga hakbang na sumusunod para mas maunawaan ng maayos ang pananaliksik. May dalawang pangunahing metodo. Una, kwantitativong pananaliksik o sa Ingles, quantitative research. Ito ay gumagamit ng numerical na datos at estadistika. Ang kwantitativong pananaliksik raw ay, ay gumagamit ng numerical at datos. Halimbawa, survey, eksperimento, content analysis. Pangalawa, kwalitatibong pananaliksik o sa Ingles, qualitative research. Ito ay nakatuon sa karahasan, pananaw at damdamin ng mga kalahok. Ito ay nakatuon sa karahasan at opin- opinyon ng tao. Halimbawa, panayam, obserbasyon, focus group discussion. May mga karaniwang metodo sa komunikasyon. Una, content analysis. Ito ay pagsusuri ng nilalaman ng media. Halimbawa, T V, social media, at pahayagan. Pangalawa, survey research. Ito ay pagtukoy sa opinyon o reaksyon ng mga tagapakinig o tagapanood.
Pangatlo, interview. Ito ay pagkuha ng impormasyon mula sa isang tao o grupo. Pang-apat, focus group discussion. Ito ay talakayan sa piling grupo para alamin ang kanilang saloobin. Panghuli, obserbasyon. Ito ay pagmamasid sa aktwal na sitwasyon ng komunikasyon. Mga hakbang sa pagpili ng metodo. Una, tukuyin ang layunin ng pag-aaral. Pangalawa, alamin kung anong uri ng datos ang kailangan. Pangatlo, piliin ang pinakaangkop na metodo. Pang-apat, iplano kung paano kokolektahin at susuriin ang datos. Panghuli, iproseso at ipaliwanag ang mga resulta. Kahalagahan ng tamang metodo. Tinitiyak ang kawastuhan at kredibilidad ng resulta. Nagbibigay direksyon at organisasyon sa pananaliksik. Nakakatulong upang masagot ng maayos ang mga tanong sa pag-aaral. Nagpapakita ng propesyonalismo at etikal na pag-aaral. Ang pamamaraan ng pananaliksik ay mahalagang bahagi ng anumang pag-aaral. Sa komunikasyon, ito ay daan upang maunawaan ang epekto ng wika, media at interaksyon ng tao. Ang maayos na pagpili ng metodo ay susi ng makabuluhang resulta. Ang tamang metodo ay mahalaga upang maging makabuluhan at matagumpay na pananaliksik. Thank you. Maraming salamat.